So welcome back guys sa panibagong araw, sa panibagong vlog na naman natin sa mga napadaan lang na video sa inyong wall. So ayan guys, lakad tayo ng lakad dito. Hindi natin alam kung saan tayo papunta. Papunta ba ito sa kabilang isla o pauwi na ba ito? <laughs> So ayan guys, lakad tayo ng lakad dito sa matalim na mga bato. Ito nga pala ay limestone guys, no? Malapit tayo. Dito tayo sa gilid mismo ng dagat guys, sa coastal mismo. Doon sa unahan guys, nakita ko kasi na parang maganda doon.
Sulit ito guys.
Parang white sand doon. Kaya pinuntahan ko talaga siya guys, no? Ayan, hindi na ako natakot guys. Ayan. Ayan, nagdandahan ako dito guys. Baka kasi matumba ako at tum- tumama yung ulo ko sa bato. Napakatalim pa naman ng mga batong ito. Napakadelikado pa naman nito. Grabe. Kaya ayan, patuloy tayo sa paglalakad niyan. Kahit medyo maalon siya. Buti na lang at nagka-low tide na. Kasi kung high tide yan, hindi tayo pwedeng dumaan dyan.
Alon.
Ayan. So, lakad lang tayo ng lakad niyan guys. So, ayan guys. Oh, oh. Grabe oh.
Woo!
Hindi ko alam kung saan tayo ano niyan.
Ganda dito. Sulit.
Oo, yan. Oh, good job, good job lang tayo dyan guys, no?
Palawan.
Kahit di, tayo, di natin alam kung saan na yan, anong banda na yan, saan banda na yan, banda roon, banda dito, banda doon.
Punta.
So, ayan guys, lakad lang ng lakad. Ito nga palang, ano to guys, ay sa Southern Leyte nga pala ito. Guys, nakalimutan ko ang pangalan ng beach na to. Pero napakaganda dyan guys, grabe. Napakaganda. Napakaganda dyan guys ha. Napakaganda guys. Pwede nyo itong puntahan guys, no? Sa mga nakakaalam kung saan to, paki-comment na lang. Nakalimutan ko kasi yung lugar eh. Ayan. So napakaganda dito guys oh. White sand siya tapos may mga bato-bato. Ayan. Ayan oh. Maganda dito mag-pictorial guys, no? So sa mga kasama namin, ako lang yung pumunta dito kasi ako lang yung matapang. Pero may tao naman dito guys, no? Uh, model siguro yan. Nagpipicture-picture sila. So, ayan. Lakad lang tayo ng lakad. Siguro dating resort ito guys at gumuho kasi may mga debris pa diyan, dyan ng mga ano eh.
Punta tayo.
May mga makina, may mga bakal. Kaya yun guys. Ayan. So, napakaganda talaga guys dito guys. Mabato lang yan siya guys. Pero pag pumunta ka doon sa unahan, pag nilusob mo yung unahan dyan, wala nang bato-bato dyan guys.
Okay.
Sand na yan siya guys.
Puntahan namin siya. Tara, let's go.
At kapag nilusob mo yan guys, baka makachamba ka pa ng ano, ng turtle.
So, ayan. Papunta na tayo dun sa may sulok-sulok. Ayun, no. Woo! Kaway-kaway, kaway-kaway sa mga walang kaaway. Ayan. So, patuloy lang tayo. Ayun, patuloy lang tayo. Op, dandahan lang, dandahan lang tayo, guys. At baka tayo ay madapa dyan.
May mga crabs, oh.
Ayun, guys, oh, may tumakbo pang crabs, oh. Ayan, oh, sa gilid. Ang lalaki pa ng mga crabs dito, guys. Ang lalaki talaga.
So, may mga crabs dito.
Grabe. Ayan, at umakyat na tayo. Medyo malakas ang alon dito, banda. Iwan ko ba? Gusto ko sanang tumagos dun sa kabilang mundo. Ay, este, kabilang ano, ibayo. Pero hindi ko na magawa dahil malaki-laki yung alon. At baka tayo ay higupin at tag-iisa lang tayo dito naglalakad. Napakadelikado. So, ayan guys. Ayan guys, no, lakad lang tayo ng lakad nito. Ayan, tinitingnan ko muna kung baka kakayanin ko ba o hindi.
Laki ng alon.
Tinitingnan ko guys kung kakayanin ko bang lusubin ito o hindi.
Tayo makakaano, tag tayo makakatagos doon, sobrang laki ng alon.
Kaya, ayan. So, tinitingnan ko muna. So, hindi ko talaga kaya guys.
Grabe.
Grabe. Kasi malaki yung alon at baka tayo ay tangayin at mapunta tayo sa Japan Homes. So, ayan. So, ayan. At plano ko nang bumalik na. Ayan. Babalik na ako para makapunta naman ako doon sa maraming tao kasi nag-iisa lang ako dito. Baka may mangyari pa sa akin at ako i-rape.
Tara, let's go. Balik tayo guys doon.
<laughs> So, ayan guys.
Let's go.
Ayan. Ayan guys. Ayan guys, no? Turo ako ng turo. Ayan, pabalik na nga tayo doon kung saan tayo nanggagaling, guys. Ayun, mga pare. Oh, ayan, dahan-dahan lang at baka ikaw ay madulas at mauntog. Ayan. So, lakad lang ng lakad. Napakaganda talaga dito, guys. Grabe. Parang gusto ko na dito tumira, magpaiwan na lang. Kasi nga napakaganda dito. Parang gusto ko nang maging island boy. Yan, no? Lakad lang ng lakad. Ayan. Yan, wala. Grabe, nag-iisa lang ako dito.
Mga pila dito, mga
Wala man lang akong kakwentuhan. Grabe, wala man lang taga-video sa akin nang para makita yung buong background.
baka.
So, ayun, oh. Ayan. So, malaki. So, buti na lang guys ay maliliit pa yung alon at kaya ako ay nakapunta dyan. Kasi baka ibang resort na yung pinuntahan ko at ako'y mahuli diyan at uh, pagmultahin. Ayun. So, ayan, babalik na tayo doon sa sulok-sulok. Parang coastal, ano na to siya guys eh, no? Nagko-coastal walk ka na eh. Bagay, ocean view din naman to.
So, ayun. Inayos ko pa nga guys. Ay nako, ano bang nangyari dito sa ano na to? Inayos ko na naman, nasira at mahulog yung kamera natin na mamahalin pa naman ito. Grabe. Ayan. At itong kamera na to ay hindi pa, hindi pa naman sa akin. At pag nahulog to at nawala at nabasa, lagot tayo nito mga brad. Ayan. So, lakad lang ng lakad. Ayan guys, no? Parang mga apak ng mga dinosaur yung mga nandyan. Kaya may butas-butas. Ayun, may nag-hi pa sa atin. May nag-hi pa. Siyempre, nag-hi din tayo. Ganyan tayo guys, no? Ganyan tayo guys. So, ayan. Patuloy lang tayo sa paglalakad. Lakad lang ng lakad. Dahan-dahan.
Ayan, napakalaki ng alon.
Para hindi tayo madapa. Ayun. So, bumalik na naman tayo dito sa kuwebang open air. <laughs> So, ayan guys. Ayun, ayun. Maganda sana kung hindi lang ako mag-isa dito para pwede lumusong sa tubig. Kasi napakaganda talaga guys, guys. Napakalinaw talaga ng tubig dito.
Oh, kaya hintayin natin na tumumpa yung oh!
Grabe. Napakalinaw ng dagat dito guys. Akala mo mababaw lang pero malalim na pala yan. Ayun. Ayan, explain, explain pa ako diyan, oh. Oh, kita nyo?
Oh, malakas yan.
Oh, hinihintay ko guys kasi medyo malaki, malakas yung alon na yan eh.
Oh. Yan, oh, medyo malaki.
Sa video, parang hindi siya malakas, pero malakas yan guys at pwede kang madapa dyan.
Ayan. Delikado kasi yan. Pagtansa mo siya, tansa.
Madapa ka, tapos yung ulo mo pumalo dyan sa ano, sa bato, edi patay.
Oh.
So, kung buhangin lang yan, edi pwede yung ganyan guys. Kahit malakas pa dyan, pwedeng suungin yan pag buhangin lang, pero pag may bato, hindi ko kaya. Napakadelikado. Ayan guys, so pinaikot-ikot ko yung camera, nahilo na ako dyan. Grabe. So ayan, no, diretso na tayo guys. So lakad na tayo. Ano pang hinihintay mo? Malayo pang Pasko. So ayun, lakad lang ng lakad. Sige, lakad lang ng lakad kung saan tayo mapupunta nito. So baka mapupunta nito ito pag nadapa tayo, napupunta tayo sa kabilang buhay. So ayan guys, lakad din ng lakad. Pupunta tayo doon kasi naka, ang tapat kasi nito guys ay Limasawa Island. So gusto ko sana pumunta doon at languyin ko na lang pero hindi pwede, ay baka ako'y kainin ng pateng. So ayan, lakad na ng lakad. Ang ganda pa naman dito guys, kung may ako'y pamingwit ay mamimingwit talaga ako dito ng isda. Kaso ako ay walang dalang pamingwit. Kaya naglakad-lakad na lang ako dito eh. Ayun, medyo may mga tao na dito guys. So makikita nyo sa likod, may mga cottage na dyan. Ayun, buti na lang at low tide guys. Kung high tide, hindi tayo makakapunta doon sa magandang lugar. Ayan. So ngayon guys, aakyat tayo dito guys. No? Ayun, may kabayo kasi dyan guys eh.
Kabayo na nakatapat sa Limasawa Island. So ayun. Ayan, ilalagay ko muna ang camera. Ayan, hahanap tayo kung saan nilalagay ang camera kasi aakyat tayo doon sa taas dyan. Para, pero mataas yan siya guys, yung aakyatin natin sa camera, parang maiksi lang siya. Ayun. Hindi oh, parang mababa lang, pero pag inakyat mo yan medyo mataas na eh. Ayan. At may hang, mahangin-hangin pa yan nga guys, yung lugar na yan. Kaya na ano ako, baka matumba yung cellphone at mahulog sa tubig at hindi ko na makita. Patay ako nito. Sa misis ko pa naman yan. Ayun, hinakawakan ko pa yung paa ng kabayo. Ano ba yan? Mag-